So yun guys, andito ako sa San Andres. Ito guys, oh, bata, nagpapalaro ako. Oh, <laughs> shooting, nagpapalaro akong shooting. Eto na, eto na yung nag-champion. Ops, ops. Ako na yung fifty parehas. Ako na yan. So ito, yan guys, ito yung nanalo. fifty pesos, champion. Pangalan mo? Jumbo. Nasa si ano?
Singkit!
Oy, thirty pesos. Ito, thirty pesos. Second siya eh. Uy. Pangalan mo?
Gabriel.
Gabriel. <laughs> Jump pala. Pinaglalabanan nila ng twenty, oh. Ayan, pinaglalabanan nila. Una-unahan sila makatapos dun sa pa, ano to? one, two, three, four, five. Tayo na natin yung mananalo ng ano, twenty pesos.
Swerte pala, swerte!
<laughs> Pangalan mo?
Anyel!
Ah, yeah, Anyel. Third. <laughs> Ay, tanga.
Ayan guys, so binigyan ko siya ng tagsa sampu. Oh, tagsa sampu. Lahat ah, mabibigyan ah. Yung hindi nanalo.
Wala
Oh, wag magkagulo.
Ako Peng, ako Peng, Peng, ako Peng.
Ah.
Peng, ako Peng.
<laughs>
Peng. Peng, ako Peng. Peng, Peng, ako pare. Pare, ako pare. Pare. Peng, Peng, Peng. Tanga, tanga.
Ayan. Okay, singkit. Kay, kay singkit yan.
Yo, yo, maggamit.
Tapos na kami maglaro. Ayan. Oh. Oh, oh, oh. Oh, singkit kayo.